Yun na nga mga idol. Uh, kwento, kwento ko lang pala ang uh, aking uh, buhay. Bali, nagtrabaho pala ako isang uh, welder sa isang uh, construction. Alam nyo mga idol, medyo mahirap talaga ang uh, trabaho bilang construction. Kasi nandyan yung mainit ang panahon, bilad sa araw, sobrang pawis. Uh, yun talagang uh, madudumihan ka sa trabaho. Kaya hindi biro ang uh, trabaho ng isang uh, construction. Saka meron mga tao talaga na mababa ang tingin sa mga tulad namin kasi naisip nila na mga katrabaho sa isang construction ay yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral o kaya hindi talaga uh, nakapag-aral. Pero ang masasabi ko, mali sila. Kasi uh, para sa akin, ang trabahong uh, construction ay para sa lahat, nakapagtapos man o hindi. Kasi ako mga idol, uh, nakapag-aral din. Pero nandito ako kasi nga uh, natutunan ko na rin mahalin uh, trabaho ko bilang construction. Um, masaya ako sa ginagawa ko. Masasabi ko na kapag mahal mo ang iyong trabaho, kahit ano pa yan, maging madali man o mahirap, sigurado hindi ka mahihirapan. Kasi nga, masaya ka sa ginagawa mo. Kaya dapat, kahit anong trabaho pa yan, respeto natin. Para naman, uh, respeto din tayo ng iba. Kasi sa trabaho, dapat wag tayong uh, masyadong mapili. Lalo na't kung hindi naman tayo uh, nakapagtapos ng uh, pag-aaral. Kung kaya naman ng katawan natin yung uh, gantong trabaho, Wala naman masama na subukan natin. Kaya dapat kahit anong trabaho pa yan, eh, dapat nating uh, irespeto, lalo na kung uh, marangal yung uh, trabaho. Kaya kung gusto talaga natin ng uh, mas magandang trabaho at ng mas makatulong tayo sa ating mga mahal sa buhay, eh mag-aral tayo ng mabuti. Kasi hindi lahat nabibigyan ng uh, pagkakataon ng uh, makapagtapos ng pag-aaral tulad ko. Kaya dapat mag-aral tayo ng mabuti, lalo na yung mga taong may kakayanan na makapag-aral at makapagtapos.